Ang nakikita ninyo ay tulay sa ibabaw ng tubig, tulay na kawayan. Dahil sa dito ay may mga bahay na nakatayo sa ibabaw ng tubig. At dito ako nagtinda sa lugar na kung saan ang mga bahay ay nasa ibabaw ng tubig. At para marating nila ang kanilang mga tahanan, gumawa sila ng mga tulay. Alam nyo kung bakit meron ditong ganito sa tabing dagat na may mga bahay sa ibabaw ng tubig? Dahil sa uri ng kanilang hanap buhay. Eto, sa tabi ng dagat, ito ang kanilang mga hanap buhay. Mga shell. Ang mga shell na ito ang hanap buhay ng mga tao sa tabi ng dagat. Kaya kahit ilipat mo sila, magkakaproblema sila kung ano magiging hanap buhay nila. Kaya nga itong kabilang barangay dito sa isang lugar dito sa Siniguilasan, sa Sinbanali, ay meron nang inilipat sa housing project ng gobyerno sa Naic. Ang nagiging problema nila ngayon doon ay kung paano sila mabubuhay sapagkat doon sa lugar na pinagdalhan sa kanila, yun ay maaring mga bulubundukin na wala naman silang hanap buhay. Eh dito naman sa tabing dagat, maaring kaya sila inalis dito sapagkat lumilitaw na ang tabing dagat hindi naman dapat talaga tirahan, kundi ito ay isang uri na maging malinis na lugar, magandang lugar, o isang lugar na dapat na paliguan, pangisdaan, at hindi magiging tirahan. Dahil karaniwan na po kapag may mga nakatira dito sa tabing dagat, kagaya nito, eh ang mga dumi, kalat, hindi pa rin makokontrol. Sabihin lang maingat sila sa pagtatabi ng mga basura nila, pero nananatili pa rin ang katotohanan na meron pa rin mga kalat sa tabing dagat. Kapag ka bumabagyo, lumalaki ang tubig, naaanod ang mga kalat na ito sa iba't ibang bahagi ng dalampasigan dito sa ating Manila Bay. Kaya naman ang mga tabing Manila Bay, maraming basura dahil nga dito sa mga nakatira sa mga tabing dagat. Siguro itong dahilan kaya sinisikap ng gobyerno na bigyan sila ng maayos na tirahan sa iba't ibang lugar. At dito nga po ako nagtitinda ngayon sa kasalukuyan. Ayan. Ito ang isang lugar dito sa Siniguilasan kung saan ako po ay nagtitinda. At maraming mga bata na naririto rin dahil nga sa dito nga sila nakatira. Ito, panoorin ninyo at merong bata dito na bibili sa akin sa oras na ito. At dito naman sa aking pagtinda, no, nakaabang na yung bata na yon. Tinawag niya kasi ako, bibili daw siya. Hintay-hintayin natin at bibili siya ng paninda ko. Ito, nakikita nyo ang mga tulay, tulay-tulay. Ito nasa ibabaw ng tubig. Ang ilalim nito ay tubig na ng dagat. O yan, bibili ka boy? O sige, bili ka. Yan, bibili siya, sumungaw pa. Yan, oh. Akin na yung bayad mo. Yan, oh. Bumili siya ng isang ice drop na ang binili niya ay yung ice cream is on stick na Ang halaga ay 10 piso. Ito na nga at binubuksan ko na yung box na kanyang yan. Namili siya, siyempre yung 10 piso lang naman. At yun ang napili niya, chocolate. Chocolate ang kanyang nabili. Doon, yun na nga, at dati maraming bata dito sa lugar na to, maraming bumibili dahil sa narito dati ang maraming tao kagaya doon sa Alima at sa Siniguilasan. Kung di nasunog, nasunog yung lugar doon eh, na napakaraming mga nakatira doon, napakababait pa naman ng mga tao doon. Dahil sa kapag ka maraming isda silang nahuhuli, ay minsan binibigyan na lang nila ako. At sila naman, binibigyan ko ng ice cream. Pero karaniwan na, binibigyan nila ako lagi ng isda. Kaya tuwing uwi ako sa bahay, may mga dala akong isda, nakakatikim din yung mga kasamahan ko, mga vendor. Pero ngayon wala na sila doon, nalulungkot nga ako, kundi nasunog kasi ang lugar nila at nailipat na sila doon sa parting Naic, marahil. At ito yung isa na lugar na pinagpaplanuhan din ng gobyerno na ilipat na rin sa ibang lugar at alisin dito sa tabing dagat. Masyadong takaw sunog kasi rito. Natapos ang aking pagtitinda. Ang pinakadulo nito ay ang eskwelahan naman ng Siniguilasan. Dito ko tinatapos ang aking pagtitinda habang naghihintay ng mga estudyante, maraming bumibili sa akin. Kaya iyan ang aking pagtitinda sa ibabaw ng tubig, sa mga bahay na nasa ibabaw ng tubig na may mga tulay. Yan po ang aking video for today. Sana ay naaliw ko kayo. Hanggang dyan lamang po at nawa ay patuloy kayong sumubaybay sa aking mga video, aking adventure, sa aking mga karanasan. At ang aking mga reels ay mga comedy, yung mga nakakatuwa, funny moments, funny, pangpasaya lang, pampa-good vibes ba. At may tutorial din tayo, sana ay panoorin nyo rin. Hanggang dyan na muna. Bye-bye po!